Good morning, good morning. So yeah. Today is Friday, at Thursday pala. May sixteen, twenty twenty-four. Araw ng Huwebes. <clears throat> Time check, it's ten to eight. Nabubusina naman kayo. ten to eight. Yun, no? <clears throat> So, let me share with you my uh, activities yesterday. So, kahapon, uh, nagkaroon ng medyo maganda-gandang kwentuhan sa Cityhall with regards to our digitalization initiative. Digitalization initiative of our city mayor. So, uh, <clears throat> uh, previously, a week ago, uh, merong na-address na issue, may lumabas na issue sa Office of the City Accountant tungkol doon sa journal entry voucher na pumupunta sa kanila, no? So, anong nangyari? Merong mga hindi na call or nage-get na data from, from the, uh, initial steps, from the first steps, no? Merong hindi nakukuha na data, no? So, sabi, no? Sabi nila, sabi namin pala, okay na po yan. Sabi ko, na-address na po yan. Kasi noon pa man po ay, uh, noon pa man po ay, uh, nakuha na namin yung problema na yan. So ngayon, mula kasi last week and Monday, hindi ko sinising talaga yung mga queries ng opisina ng accounting office kasi paulit-ulit lang din naman yung concerns eh. Paulit-ulit na nang, yun ang, kung ano yung nakita nila noong una, uulitin nila sa amin.
Pero kasi nakakaumay na yun, yun at yun ang concern. So kahapon, sabi ko sa G C, ah, na-address na po namin to, hintayin na lang natin yung fix. Sabi ko, para sa ganon, ah, hindi pa ulit-ulit, no? Aba, nag-react si accountant sa, sa chat ko. Thumbs down siya. So nag-reply siya. Nung nag-reply siya, tinawanan ko. Nagbibigay kami ng update sa kanya. Sabi niya, gusto niya verbal, harapan, status update. Chat na ako sa kanya sa group chat na in-address na nga namin to, maghintay na lang sila ng fix. Hanggang ngayon kasi daw wala. Paano kasi magagawa yon? No? Paano magagawa yon? Eh, every time na may update, every time na mayroong concern, papatawag niya. Eh, paano, paano matatapos yun? Patawag ka ng patawag ng concern, padagdag ka ng padagdag. Tapos gusto mo pagkatawag mo sa mga developer, sa analyst, kinabukasan okay na. Eh, hindi naman pwede yung ganon na kabibigay mo lang ng suggestions, bukas meron na. Paggawa ka nga ng bahay ngayon, di bukas di mo matatapos eh. Sabihin na lang natin, yung bintana gusto mong palitan ng bago, ang kaagad-agad magagawa yun. Diba? <clears throat> So, uh, yun ang nangyari sa group chat namin. Alam mo kahapon kasi, nung magkakausap ng mga developers sa meeting, tatrash talkan sila. Naintindihan ko naman kasi yung kalagayan nga ng mga devs and mga analysts na hindi sila pwedeng humindi sa client. Hindi sila pwedeng humindi. So gagawa at gagawa nila ng paraan. But, as for me, I'm, I work in the government as well as I know how the syst-, how the process works. Naintindihan ko yung frustrations nila. Sabi nga nung dev, no, bakit noong U A T, nung may lumalakad na papel, is hindi nyo kinoncern? Kung kailan ngayong naka-production na, saka kayo gagawa ng istorya.
No. Ngayon, na naririnig ko sa usapan ng mga dev na major revamp yung accounting. Paano major revamp? Um, ang gusto daw mangyari ng accounting office is parang isang module or isang tab, nandun na lahat ng button. Inisip ko, anong U I yun? Yung tsura ng U I na yun, di parang hindi siya kaaya-aya. Kasi daw, yung previous na design is naka-tabs, tabular siya, hindi siya modular. So, I, I don't know kung yun ang gusto nilang sundin. Kasi, kaso kasi yung lumang design, yung design kasi noon is talaga luma. So, ngayon kasi is modular, may menu siya sa gilid. Then, drop down, drop down. Ganun kasi design. So, ang, ang nangyari, tawag siya na meeting. Minention niya yung mga kasama ko. Mark, Joy, tsaka si Sean. Hindi pa kasi hindi siya nakontento sa sagot ko sa kanya. So, pinatawag niya si Mark, si Joy, tsaka si Sean. De, sabi ko, pati yung mga analyst namin, si si Christy, tsaka si Eddie, tungkol doon. Ngayon, nangingi siya na update. Hmm. Ikaw, bigyan niyo ako ng update si accountant. Sabihin niyo totoo. Wag yung hindi, wag yung sabihin niyo sige, sige, sige. Sabihin niyo totoo. Hindi pwede yung kana siya ng kana ako nang hindi niya alam yung nangyayari. Sabihin niyo totoo. No? Sabi ko. So ngayon, four forty-five na yata yun. Mag-alas singko, saka sila pumunta. Kasi noon lang natapos yung meeting ng mga devs tsaka analyst. So nangyari, ah, uh, wala pa yatang bago mag five natapos yung update eh. Sabi niyo kako yung totoo na on, on the pipeline pa or ongoing pa.
Para hindi siya nag-iistorbo na patawag ng patawag sa inyo. So, meron silang solution na nagawa. Huwag dito muna nila gagamitin yung system. Wala na problema sa akin eh kung hindi nila gagamitin. Not totally hindi gagamitin, but hindi muna nila gagamitin kasi wala pa yung update. Wala nang problema sa akin. Nga lang, process nila papel. Manually. Diba, ganun lang yun eh. Ganun lang kasimple yun eh. Pinahihirapan kasi. Kung medyo revamp yun, swerte na lang kung maka two weeks yun or one week eh. Sa codes, tsaka sa database. Tayo mo U I papalitan. Buti yung database okay lang. Nandun naman yung database. Pero yun ng U I design, papalitan talaga yun. And uh, <clears throat> yun, yung nangyari kahapon, no? So also, kahapon din, bago yun. Bago, uwian kasi yun eh. So, uh, pinatawag ako ni Ma'am Marge tungkol dun sa S G L G assessment. Ngayon, nangyari, uh, meron kasing assessment ang S G L G sa June six with regards to the yeah, S G L G itself. Ngayon, uh, yung kasing criteria doon sa S G L G is yung business friendliness and competency chu-chu-chu. Kung saan, uh, pina-fast track or streamlining of the application of, of four business permits, no? So, nasa system naman yon. Mag-meeting kami ngayong ten. So, how, how we can prepare for that, how we can uh, uh, pass the criteria of, of the S G L G. Meron kasing mode of M O Vs doon, doon, may M O Vs doon, mode of verifications. No? We'll try to we'll try to make things happen in such a way na yung index ng business permit or ng B P, B P L O is goods. Good siya.
I think kaya naman gawa ng paraan. Un- unlike sa I B P L S kasi na closed source siya. Si D I C T ang may hawak. Pero system kasi namin, we can modify things in such a way na, you know, uh, uh, modify namin siya sa kagustuhan namin. Di ba? <clears throat> Ganun lang naman yun, kadali eh. Wala namang ibang gagawin dun eh. For example, gawa kami ng isang folder kung saan doon ipe-present namin yung modules ng business permit. Di ba? Ganun lang yun. And also, sa umaga, wala na major concern ng umaga. Sa hapon, yun nga. Target namin is S G L G ang gagawin namin. So, uh, I think that concludes my day today. Okay na pala mag-video nang nasa biyahe, no? ten minutes kasi yung biyahe dito. So, pwede. Para makapag double purpose. Nasa biyahe ka, nagba-vlog. Okay. I think that concludes my day na ano, my uh, activities before. So, thank you very much for watching. Again, I'm Oscar. This is Millennial Memo, personal stories of a millennial government employee living here in the province of Nueva Ecija. See you again tomorrow. Exam ko bukas. Papa-exam ako bukas.